Oo. Kakain ako sa labas mga tao. Hindi ako nakabili ng ulam ko eh. Oo. Niyaya ko sila kay may baon daw siya. Kaya sabi ko, sige, ako na lang. At saka, ta- sakto lang din. May pambili ako. <laughs> Yung ano ko, yung payola ko, buti nagpadala. Ay, oo nga pala, kailangan ko pa rin mag-update doon. Oo, nakakahiya naman mga tao. Siyempre, nag-send sa akin. Pero, isa-send ko na yung ano, yung bilang mamaya. Pagkatapos ko magsalita, oo. Saka salamat doon. At, pero hindi ko na talaga in-expect. Siyempre, almost two months na walang ano eh. Walang paramdam eh. Kaya thank you. Kaya nung nakita kong may message ng Palawan kanina, pero nakagawa na rin ako ng ano eh. Siyempre, inuli, uh, binalikan ko lang. Siyempre, di ba? Hindi naman lahat ng umaalis ay hindi na bumalik. Thank you. Please. Dumaan ako dito. Para shortcut, mga tao. Oo. Ayan, okay. Kalabas na ako. Pero makulimlim eh. Pero hindi ko alam kung uulan. Siyempre, malalaman naman yan kapag ka basa na yung napagbagsakan <laughs> ng tubig ulan mga tao. Oh, medyo malayo-layo lang dito yung pwesto ng parisan mga tao. Doon sa may bandang unahan. Kakanan ako dyan. Oo. Yan ang may bandang unahan, inuulit ko. Kakanan ako dyan. Oo. Ah, ang dami namin palang delivery kanina. Oh. <laughs> Hindi pa pumasok si partner. Pero naiangat na namin bago kami nag-break. Uh, pinagtulungan namin yung partner ko sa opening. Oo, siya yung taga-hagis. Eh, ako yung taga-kamada. Kaya okay na. Saka maraming dumating na mga, mga promo. Oo, kailangan pa namin gawa ng paraan yun mamaya. Pero may nagawa na kami. May nagawa na ako kanina bago ako mag-break mga tao. Oo. Yung buy three get one na cup noodles. Oo. Na-display ko na sa regular. Mamaya, mag, uh, mag-aayos na naman ako sa G I. Kailangan, madami kasi yun eh. Kailangan talaga magawa ng paraan yun. Baka bigla kaming maikotan. Tapos, isang mukha lang yung pising. Mayayari na naman. Hindi pwede. Kaya gagawan naman ng paraan yun. Pero in-advise ko na yun kay partner. Sige, sabi. Kaya mamaya, pagbalik ko, yun ang yun ang ayusin ko sa snack. Okay pa yun. Oo. Okay pa yun sa snack. Pwede pang ano yun yun. Pwede pang i-forward yun mga tao. Kaya, pagbalik ko mamaya, Sa noodles ako. Sa noodles ako mag uh, mag-aayos. Oo, mga tao sa noodles. Ah, thank you. Ako mga tao. Ito, oh. Tumbong Pares, malabas, masarap dito eh, Tumbong Pares. Along Service Road lang to, Village Square. Ito. Ayan. Ayan, masarap dito eh. Tumbong Pares ang in-order ko. Oo. Siyempre, masarap dito mga tao. Kaya dito ako nagkumakain ng pa. Ako na lang kakain doon, sabi ko. Siyempre, may baon ako ito. Kakain mga tao. Wala palang kalamansi. Ito. Kumuha lang ako dalawang piraso.
Ah, combine mo na lang konti. Ah,
Kalamansi mga tao. Makan ba? Manem, makan. Manem ni si Iwan. Ah, uh, safi, sumali.
Kami kami. Hindi. Kaya nga, nila eh. Kaya nila Ivan. Hindi ako napaglaro na. Ivan versus Tantan. Pero eh, kami ni... Kumain naman ako eh. Ano ako pagdating na ano, magkano? Pagkanin mo lang po ha.
Sarap, okay lang timpla.
Kaya po, kami tayo.
Wala. Masarap talaga mga tao, okay ang timpla. Oo. Yung gusto nila. Tumbong Pares. Sa masakit sa to sampa kaya ano ba? Udah eh, sampa-sampa yan. Unang sabaw.
Nangyari ko kasi pinilit niya eh. Kasi ano, game seven.
Akan na.
Kasi di ba game seven, pag uh, once in a lifetime opportunity, baka hindi na makabalik ng ano. Kaya ginawa niya, laruan ko na game seven. Nangyari.
Pero nagpasabi naman ako.
Bawa ha. Ano dakal na daw kunan. Ano mo to sa bawag ba? Sarap.
Habang kumain eh.
Tapos lang naman yun natin. Hindi, hamburger naman, di ba?
Parang uulan na naman eh. Lakas ng hangin. Hmm.
Bakit naman ito tawagan? Pwede ko lang? Ano kwenta?
Panalo talaga mga tao.
Seven. Sorry. Nilalaro kami doon. Kahit yung mga tao doon eh. Ano, pag naglalaro, mga parang patay lang. Ano, walang gana? Bali doon, naglaro yun, magkapatid, nagluto. Oo, ano, talo lang, talo lang sila. Pero, bakit nila tinatangtang eh. Pero, pero ba, inaano nga na yun, di ba? Pero ako zero. Bakit ako wala akong eight eh. Walang leg eh. Ang laki ng tiyan eh. Oo. Siyempre,
Akin yung kutsara, dinala ko ah. O tinago ko. Doon ko na lang para sa bahay. Thank you. Pa.
Oo nga.
Okay.
One, two, three, four. Salamat po. Salamat sa pag-vlog mo, boss.
Sige. Sige. Okay, tapos na ako kumain. Pabalik na ako mga tao. Traffic naman mga tao. Oo. Kaya kulay green na eh, kaya nag-go na. Ang nakulimlim eh.
Zapote Road. Ah, uh, Alabang mga tao ito, itong daanan na to. So, sabi, posible talaga na uulan to mga tao. Kasi hindi continuous yung ano yung yung ano ng araw eh. Mamaya-maya to mga bandang mga paggabi na or seven o alas alas sais mga tao uulan to. Pag hindi ako nagkamali. Oo. Pag hindi ako nagkamali, malamang. Malamang sa alamang. Ay malamang sa malamang tama. Oo. Dito ako nag-duty mga tao. No? Alabang Village Square. Greenhouse. Oo. Sa loob ako dadaan. Ay, dito pala sa ano na, sa gilid na. Nakita ko sila kay eh. Yung mga tao sila kayo. Oh, haba Jollibee ah. Sarap ulam mo tops ah.
Walang tubig din.
Walang tubig na naman?
Oo.
Buti na lang, sa labas ako kumain. Kaya ka kumain dito. Nakadalawa ka na ah. Ah, tubig doon, mga tao. Kaya kailangan nang bumili dito. Yung kayang-kaya lang ng budget.